Anong tinitingin-tingin mo dyan?
Wala. Wala ho.
O pare, pulutan. Ano ba to?
O, ayan o, marami pa.
Sarap yan.
Bobby, si Bunggoy.
Ano ba? Hmm.
Hoy, pasinday.
Hoy, huwag niyo dadaanin sa init ang ulo. Yung mataas, mahirap sungkitin. Gusto pa ninyong abot sa langit. Hindi ba mga kasama?
Oo, masama yung sobrang bumubukol sa katawan niyan.
Bumubukol?
Oo, bumubukol sa katawan.
Bumubukol?
Eh, hindi natin subukan.
Karate! Shaolin Master!
Lahat alam mo?
Oo!
Aba, ano ito?
Bote!
Bote!
Ah!
Yuyuko ka pa!
Bunggoy! Bunggoy, tama na! Bunggoy! Bakit pa naman pati mga bata pinapatulan mo?
Kuya Bonggoy, alam kong kanina pa ang birthday mo, kaya lang hindi ka namin malapitan kasi mainit ang ulo mo.
Di na po kami mag-iingay.
Promise po namin, di na po kami manggugulo. Sana kung pwede lang, huwag ka nang iinom. Kasi masama sa'yo yun eh, Kuya Bonggoy.
Saka po, kung maglalaro po kami, lalayo na na po kami sa inyo.
O sige, pinapangako ko sa inyo, hindi na ako inom. Birbirhira na lang. Whiskey anong mangyari, tandawayan nyo yan. Siya nga pala, maglalaro na tayo ulit. Para sa inyo, gagawin ko ang lahat! Yay!
O sige.
Nako.
O.
Excuse me.
Ba? Sino, Re?
Sino yan?
Uy.
Eh, sino ka naman?
Sino sa inyo si Bunggoy?
At your service. Hmm. Para sa akin?
Oho.
Hmm. Sulat, ha?
Hindi ho.
May pera ba to sa loob?
Wala ho. Birthday card ho yan para sa inyo.
Hindi ko, hindi ko kilala yan. Isoli mo rin sa nagpadala.
Narinig mo yung sinabi, di ba? O umalis na kayo. Sige, baka hamugin ka pa dyan sa suot mo, no?
Hindi. Hindi kami pwedeng umalis dito hanggat hindi ko nagagawa yung trabaho ko. Sige, play mo.
Hmm. Patayin mo yan!
Papatay ko! Papatay ko!
Hindi yan!
Papatay ko to!
Radyo!
Jumbo!
Aray ko! Diyan ka lang! Sige, buksan mo. Wala akong pakialam sa kaguluhan ninyo, basta trabaho ko to. Kailangan makinig kayo.
Oo nga naman, makinig na lang nga tayong lahat.
Ay, ah. Nakalimutan ko nga pala sabihin sa'yo na gagabihin ako ng uwi. Kaya huwag mo na ako hintayin at huwag mo na akong pagtira ng pagkain.
Okay pa, sige. Bye!
Ingat.
Hindi pwede.
Hindi niyo ako naintindihan, sir. Hindi pwedeng hindi ako huminto.
Kailangan ko na ng mga bagong materyales para sa show ko. Wala na kasi kaming bagong scoop. Baka naman meron kang alam.
Natatanda mo ba yung ubas na sinasabi mo sa akin?
Oo.
Malapit ng mahinog.
Oo?
Meron na akong pinasusubaybayang tao. Kapag napatunayan kong bata niya ngayon, boom! <laughs> Sasabog ang show mo.
Anong tinitingin-tingin mo dyan?
Wala. Wala ho.
At kapag beripikado na...
Beripikado na!
Paano mo na-verifika?
Yun yun, sir. Wala nang problema. Solved na ang problema mo.
Sandali, sandali. Anong walang problema? Eh, wala nga tayong bagong scoop.
Hindi yun. Yung hinahanap nating matagal na.
Ha?
Yung na presentable. At yung taong umahabol dun sa gustong pumatay sa'yo, andyan nakakulong. Siya! Siya yun! Siya yun! Siya!
Sino naman itong mga to?
Ewan ko dyan. Siya pa rin.
Siya ba?
Siya.
Ah, eh, teka, paraan.
Tabi nga.
Ah, mister, ikaw ba talagang bumugbog dun sa taong gustong pumatay sa akin? Aminin mo na naman, oh. Ikaw ba yun?
Ako nga yun, miss. Pero hindi kabayanihan yun. Nagkataon lang na mainit na mainit ang ulo ko, desperado ko. Gusto ko nang mat... Nagkataon siyang natodas, malas niya.
Ano bang kaso nito?
Traffic violator yan. At nagnakaw pa ng bisikleta.
Sir, Excuse, excuse your language, sir.
O hindi magnanakaw.
Hindi ko ninakaw yun. Nagkataon lang na kailangan ko ng bisikleta at may hinahabol ako.
Ha? Nagpaalam ka ba?
Eh, wala yung may-ari. Nagpaalam ako doon sa bisikleta.
Oh, tingnan mo talaga itong katwiran ng tao to.
Art, narinig mo naman yung sinabi ng tao, di ba?
Pambihira.
Na emergency, may hinahabol siyang tao. Kaya nanakaw niya yung bisikleta.
Ah, miss, ah.
Excuse your language. Hindi ko ninakaw yon.
Oh, kita mo na, Art, hindi naman pala niya ninakaw eh. Sige na naman, tulungan mo naman yung tao. Eh, gusto ko sana siyang kunin bodyguard eh.
Bodyguard, bodyguard. Di ba sinabi ko naman sa'yo yung pwede mo akong kunin bodyguard?
Art, hindi nga pwede, di ba? Dahil baka matanggal ka sa trabaho, magkakaproblema pa tayo, di ba?
Sige na naman, Art, oh. Please, tulungan mo naman kami, oh. Ilabas mo na siya. Art, please.
Sige na nga.
Thank you.